Magkano ang sweldo mo dito?
470 po araw.
Habang recess pa rin po ang Senado, tayo po'y gagawa na naman ng random inspection sa mga factory dahil ito po yung palaging inireklamo po sa atin sa ating Action Center na kung saan sinasabi nilang hindi na po tama ang pasweldo, hindi na maganda yung working environment nila, mainit, walang fire escape, walang fire extinguisher, at hindi na po maganda ang pagtrato sa kanila. Sila daw po ay sinisigawan, minamaltrato. Dati-dati po sila pupunta sa amin, sa Action Center. Ngayon ang Action Center ang pupunta mismo sa kanila para makita actual yung kanilang tunay na kalagayan. Kaya, let's go. Good afternoon po. Mag-inspect lang po kami base po sa reklamo ng mga manggagawa na hindi raw po tamang pasahod, benepisyo. So, sinisiguro namin kung mali ba o tama yung reklamo. Ate, pakyawan kayo, no? Ilang oras? 12? Magkano inaabot? 700? Meron kayo apprentice? Meron. Boss, training kayo, ano? So, ilang buwan ka na rito?
One week pa lang ako dito. By week kasi ito. One week, tapos pwede na.
Walang electric pa. Meron ba kayo nakitang fire hazard violation ito?
Chine-check din po namin, sir. Pero present naman po, sir, yung mga fire hose cabinets tsaka directional flow nila for fire engine.
Lole, sobrang init, no?
Yes, sir. Papa-WEM po dapat natin para sa ventilation po.
Sobrang init. Ako, pinagpapoison na eh.
Opo.
Parang hindi ako makahinga. Pakyawan po kayo, ate.
Ano po ako ngayon, conveyor operator po.
Magkano ang sweldo nyo?
Eh, di ko sabi 600 plus lang.
Ilang oras?
12 hours lagpas po. Tapos wala pong bayad yung ano.
Yung overtime? So kayong mga kababaihan, mas dehado kayo kaysa mga kalalakihan.
Opo. Mas malaki po yung sa lalaki.
Although pareho yung trabaho nyo.
Opo.
Magkano ang sweldo mo dito?
470 po araw.
Grabe naman. Ilang buwan na kayo rito?
4 years.
4 years? 470? Magkano ang sweldo niyo po, te?
Ano po, minimum po, sir.
Oh, bakit siya, ba't siya mas pinakamababa?
Casual po kasi sila, sir.
Casual po kami,
Oh, sino yung mga casual?
Kami sila po, mga casual pa lang po sila.
Okay, so pare-pareho kayo, 400.
Ano po, sir, pakyawan po kami.
Pakyawan. Ilang oras?
Apo, yun po, sir, 12 hours po kami, pero 700 naman po yun.
12 hours. 700.
Depende po kasi sa...
So ikaw lang bang casual?
Hindi, marami po yan sila.
Marami, so ang sweldo pare-pareho, 400.
Iba-iba po yan sila.
Iba-iba po.
Pero alam nyo ba, pag 12 hours kasamang overtime, 1,148 dapat. Kung magtrabaho ka ng 12 hours, ha, i-base natin sa minimum plus overtime. Dapat 1,148. Wala. So araw-araw, 400 nalulugi sa inyo. Kung isang taon na kayo dito, dalawang taon, ibabalik sa inyo yun. Promise.
Kailangan ko pong makakuha ng dokumento galing po sa National Wage Productivity Commission kasi may mga pakyawan po kayo rito. So, kailangan ko po ng piece rate order.
Piece rate order.
Meron po.
Sir, pasabi ko na lang po sa main. Kasi nasa kanila po kasi yung docs. Wala.
Tinawag nyo na?
Sir, sa piece rate, wala.
Wala sila. So, ibig sabihin, kayo po ay nagpapa-implement ng piece rate o pakyawan ng hindi authorized ng National Wage Productivity Commission, which is a violation.
Yes po.
Ilan po yung empleyado nyo rito na nasa pakyawan?
So more or less, sir, siguro mga nasa 80 to 100 po.
Ganito po mangyari, andito po yung DOLE, kakansilahin nyo na po yun, bayaran nyo po yung overtime nila. Kasi yung pakyawan, nag-work sila hanggang 12 hours, 700 lang.
Dapat nasa 1,048 po lahat.
Dapat po 1,048. Yung 700 na sinasahod nila, may utang pa kayo ng 348 a day.
Yes po.
Bibigyan niyo po yan.
Mga 400.
Tapos, yung iba sa kanila may benefits, yung iba wala. Patigil yung pakyawan kasi wala kayong piece rate order.
Sige po.
Stop immediately.
Minimum wage.
Bali, kunin ko na lang din po. Ano ko na rin po yung sinasabi na nasa 1,048 po. Tama po.
Yes po.
Sige po,
Mm. Yung 12 hours po yun, ma'am.
Tapos ma'am, meron silang back wages. Yung mga underpaid, halimbawa, meron doon isang taon, malaki-laki matatanggap niya.
403. Kung 12 hours po.
403 pesos per day ang nawawala. So 403 pesos, halimbawa, yung isang babae doon, 1 year na siya.
Mm.
403 times 1 year.
Kung ilan yung pinasok niya po.
Ibigay sa kanya as back wages. Hindi lang siya, kundi pati mga kasama niya.
Yes po.
i-check.
Yes, please. Opo.
Yung casual, cancelin niyo yun. Kasi may mga nakausap ako, casual 1 year na mahigit, and yet ang sweldo is 400, di ba? Bawal yun. So wala nang casual. Dapat regular na po yun. So ginagamit lang po yung salitang casual para hindi sila makatanggap ng minimum wage. Okay po.
Sige po, i-relay ko rin po ito, sir.
Tapos ma'am, yung refund ha, nangako na ako sa kanila, pinangako ko na baka ipangutang nila sa Bombay yun. <laughs> Dapat maibigay talaga yung refund.
Opo, if ever po, i-re-recompute naman po nila yun.
Yes po.
Then, after po nun, makikipag-usap naman po yan sila sa inyo regarding po dun sa sinasabi po ni Sir Raffy. Then, i-relay ko na rin po, sir, yung binanggit niyo po kanina na
Yes po.
Yung casual.
yes po, yung casual through regular na po.
Casual.
Gawin na pong regular. Wala nang casual ha.
Yes po, ibanggitin ko pa rin po.
Yung mga 1 year. Siguro yung mga 2 months, why not? Siguro, di ba?
Mm. Yes po.
Pero kung nagtungtong na siya ng more than 6 months, regular na po.
Regular po.
Opo, po. I-ano ko rin po.
Okay, sige po.
Opo, sir.